Hey! Welcome back mga paps! So recently lang nag-upload ako ng basketball analysis tungkol dito kay Andy Gemao sa US. Aba, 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 eh ngayon naman, dinala niya na ang Pinoy Step sa Amerika. At syempre, credits kay A-Skills Basketball para sa mga video clips ni Andy. Eto eh, napakalupit! Pinoy Step ang ginamit ni Andy sa malaking bantay para makascore siya ng mas madali at walang kahirap-hirap. Ayan eh oh! Di ba Pinoy Step yan mga paps? Yan yung mga kiniklaim na mga Pinoy sa comment section lagi pag ganyang galaw daw Pinoy Step na agad. Gamit na gamit daw kasi yan ng mga tipikal na Pinoy na manlalaro dito sa Pinas dahil yung move na yan ay effective na effective sa di katangkaran ang height. At napakabisa kasi yan pag ang bantay mo ay malaki at matangkad. Ito isa pa, ito yung caption ni A-Skills Basketball sa move na ito ni Andy. Pinoy Step or American Step daw, ano ba talaga ang tama? Meron ba talagang mga Pinoy Step or delusion na lang talaga ang mga Pinoy dahil ito yung laging ginagamit ng mga Pinoy pagdating sa laro ng basketball? Dati may nakita pa nga ako eh, ginamit yung move na yan sa NBA. Tumingin ako doon sa comments, grabe. Pinoy Step daw ang ginamit sa NBA. Nakarating na daw sa NBA ang move ng mga Pinoy. Eh ewan ko ba, nagtataka talaga ako kung ano ba talaga. Kung Pinoy Step ba talaga ang tawag dyan or kiniklaim lang natin mga Pinoy na Pinoy Step dahil nga lagi natin ginagamit. Oh, teka, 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 yung pag-good vibes natin, nakakalimutan.
So you know that I got that cash.
At eto na yun eh. Nandito ka na, Pops. I-subscribe mo na tong channel natin. Baka subscribe pa to ng iba eh. By the way mga Pops, si Andy Gemao ay naglalaro ngayon para sa Veritas Prep. Wala pang live na coverage para sa game si Andy Gemao, kaya di natin makikita yung full potential ng laro niya eh. Nagbe-base lang tayo sa mga clips na ina-upload nga ni A-Skills Basketball. Pero kita naman sa mga clips na yon kung ano ba talaga si Andy Gemao. Matigas na bata eh, matigas ang katawan. At syempre athleticism. Bukod sa athleticism, ang nakikita kong strength ni Andy ay ang kanyang defense. Napakaganda ng depensa ng bata. At ang isa pa, dahil may defense siya, yung movement niya, yung mobility niya, yun ang isa pang maganda sa kanya eh. Yung nakakagalaw siya sa court ng maayos. Yung iba kasi mga players dyan, yun ang problema nila. Hirap silang gumalaw sa court ng maayos. Katulad ng isang pambato natin dyan, di ba? Mabagal gumalaw. Kaya ang tendency, hindi niya nare-reach yung kanyang full potential. Di ko na lang papangalanan na kung sino yon. Pero isa sa problema niya yun ay yung mobility. Halos lahat naman ng skills ay meron itong si Andy. Dribbling, passing, at shooting. Yung mga basics ay meron na siya. Kailangan na lang talaga improve para ma-master, di ba? So ayun mga paps, ano sa tingin nyo? Pinoy step ba talaga ang tawag dito at dinala na to ni Andy sa Amerika? Or normal na sidestep lamang na talaga namang ginagamit ng mga players sa US? Pakicomment nyo dyan sa baba kung ano inyong opinion.